Aries, maging mas maingat ka sa mga pagkain ngayong araw na alam nagpapahina ng iyong mararamdaman, at huwag magpapalabas ng perang malaki pag malapit ng dumilim, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, umiwas ka muna sa tao na mahilig magdala ng chismis, para hindi ka makakuha ng kamalasan, at maging maingat ka sa pagsagot, sagot sa mga kasama sa trabaho, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, maging madasalin pag ikaw ay may pupuntahan malayo o kung maglalakad ng malayo, nang maiwasan ka sa mga biglaang disgrasya, at maging maramo ka muna ngayong araw sa ibang tao para maiwasan mo na ikaw ay malamangan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, huwag kang basta magtitiwala kagad ngayong araw kahit matagalan ng kakilala, o kahit pakaibigan nang maiwasan mo ang suliranin sa pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, maging maingat ka sa pagsasalita lalo na sa pamilya nang mapanatiling masaya ang relasyon sa pamilya, at sa pagdedesisyon dapat ay kumonsulta muna bago gagawa ng desisyon, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, maging alerto ka sa mga sasakyan at maging sa pagkilos ng mabilis, at huwag ka pabigla-bigla magsasalita, mas mainam na maging matahamak man sa mga kausap na ibang tao, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, maging matahimik ka muna at magmasid-masid sa pakikipag-usap, kahit sa trabaho nang makaiwas ka sa bad energy na madadala sa iyo ng kausap, at huwag iinom ng alak sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Scorpio, kung ikaw ay may pagbibiyahe dapat may dala kang mga gamot sa sakit ng ulo at tiyan, at huwag ka magtiyaga sa mga taong makulit ngayong araw na kausapin dahil ikaw ang makukuha ng swerte, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Sagittarius, pag-iingat sa kalusugan ay huwag ka muna magkakain ng mga pagkain sa kalye, nang makaiwas sa karamdaman ng kalusugan, at iwasan muna makisama sa mga lakaran ng mga kaibigan dahil gastos ang iyong makukuha, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Capricorn, mag-ingat ka sa mabilis na mga pagkilos at pabigla-biglang isasalita at paggawa ng desisyon, at huwag ka magkakain ng seafood ngayong araw, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Aquarius, iwasan mo ang maligo ng matagal ngayong araw sa gabi at sa madaling araw, para maalagaan ang kalusugan, at kung magbibigay ka ng pera ay manigurado ka ng walang kang pagsisihan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, mag-ingat ka sa mga bagong makakausap, baka ikaw ay mawalan ka ng mahalagang bagay sa iyo, at huwag ka na magpapalabas ng malaking pera, pag malapit ng dumilim, dahil kapalit at gastusang mabilis, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.